Ang ayungin ay isa sa mga in-demand na isda sa Pilipinas. Malasa kasi ito. Madalas, ginagamit ito sa paggawa ng daing. Pero nitong nakaraang taon, bumaba ang bilang ng mga ito sa bansa. Si Dr. Froilan A. Aya ng Southeast Asian Fisheries Development Center ay nakadevelop ng paraan para muling maparami ang populasyon ng ayungin. Ipinakita ng National Inland Fisheries Technology Center kung paano ito isinasagawa.
Istorya ng mga tagumpay, kwento ng buhay na binago, tatalakayin natin dito. Lahat yan masaya, matutunghayan sa Agri Ako D'yan.
Kasama po natin si Sir Jed at si Miss Joanne. Ngayon naman, ayungin ang ating pag-uusapan at meron tayong mga gamit dito. Sir, tubig, tubig, tama ba?
Apo.
Mag-ano tayo, induced breeding ng ayungin.
Induced breeding. Ang ayungin kasi, ma'am, is indigenous dito sa atin sa Pilipinas. Then, in the recent years, medyo nagde-decline na yung kanilang population, particularly dito sa Laguna Lake because dahil dun sa pagpasok ng invasive species na tinatawag ay knife fish. So, nagkaroon kami ng mga gut analysis.
Ah, okay.
So, sa karamihan ng mga na-gut analysis namin na knife fish, more on fingerlings ng ayungin yung kinakakain.
Yung nakakain nila.
So, sabi nga nila, in the near future, baka hindi na natin matikman yung ayungin. So, kaya ginawa itong technology na ito para maparami natin yung ayungin in captivity.
Induced breeding. Okay.
So, pag
Kailan po nagsimula yung pag-induce ng ano?
itong technology na ito, na-develop ito nitong 2013 or 2014 lang, bago lang po.
Ah, bago lang. Okay.
So, yun po, tuturo po namin sa inyo is induced breeding. Ibig sabihin, gagamit po tayo ng hormone or ito pong ganito para po natin mag-i-injection po tayo. Although may dalawang proseso ng pagpapadami ng ayungin. Merong induced breeding, merong natural breeding. Sa natural breeding, pagsasamahin lang natin sila sa isang pond and eventually dadami na sila.
Oo.
Ito naman po, gagamit tayo ng hormone.
Katulad din ba yun ng ibang isda na merong certain time and kailangan bilog ang buwan? Di ba yung sinasabi nila?
Hindi po, sa ayungin naman po, pag ang ayungin nyo is umidad na ng mga 3 months or mga 2 inches yung body length, pwede na siya, consider as breeder na po siya.
3 months. Oh, mabilis lang kasi kanina yung sa karpa natin, 8 months.
Opo, mabilis lang. Opo, sa ayungin po, mabilis lang po.
Okay, sige po.
So, sa pagpili ng Sa pagpili ng ayungin po, sa pagpili medyo mabusisi, ma'am, kasi tinatawag yun na milking process.
Okay.
Pag prines mo yung belly ng ayungin, papunta rito sa kanilang genital papillae, pag may lumabas na kulay white, yun po yung male.
Ah, okay.
Yan po yung male.
Ito, sperm din to.
Male, yan po yung sperm.
Sperm.
So, pag sa pagpili, isa-isahin talaga. Unlike sa ibang isda, natitingnan mo lang yung ano, oh, makikita nyo.
Oo, physically nakikita. Oo.
Sa ayungin, iisa-isahin po. Then sa babae naman po, dapat sa pagpili ng breeders, dapat bulgy yung abdomen or malaki yung tiyan para ibig sabihin, masabi natin na may eggs sa loob. So, una, maglalagay tayo ng yelo dito sa unang basin.
Ayan, dala-dala ni Kuya Jensen yung yelo natin.
Then, mag-prepare tayo sa basin lalagyan natin ng konting asin ng 2 ppt saline solution. Then, sa pangatlong basin, ano lang, tag dito, tubig na malinis po.
Tubig. Ano po ang purpose? Ba't natin nilagyan ng yelo?
Ito po, kaya po natin nilagyan to ng yelo para lang isasubmerge po natin dito yung isda for about mga 5 seconds po. Just to immobilize po ma-immobilize lang po yung isda.
Oo.
Kasi may tendency po na ma-injured yung isda pag in-injection na natin kasi masyado silang magalaw.
Magalaw.
Then after po nun, ma-injection na natin, isasubmerge naman po natin dito sa tubig na mayroon 2 ppt saline solution para naman po ma-disinfect po yung sugat na cause ng injection.
Okay.
Then, lilipat natin dito para makarecover yung isda. Then, tsaka natin ilalagay dito sa mga breeding hapa natin, dun sila mangingitlog, ma'am.
Okay po. Sige, simulan na natin.
So, ide-demo po ni Ma'am Joanne yung pag-i-injection.
Yes. Ayun.
Ito,
Ang liit niya talaga.
hawakan lang po. Huwag nating bibitawan kasi mahirap hulihin.
Ah, malikot.
<laughs> Opo. So, mapapansin niyo po, ito po yung tinatawag na dorsal fin. Then, meron siyang guhit dito eh. Tawag po dyan is lateral line. So, sa pagitan po ng dorsal fin at lateral line, dito po tayo mag-i-inject sa intramuscular.
Ah, ang ini-inject natin, sir, yung hormone, ah.
O, yung hormone po. Then, ang binibigay lang po natin ay 0.1.
0.1. Ito po nalagyan natin ng injection.
Opo. After po ma-injection natin, ma'am, ano ba, na-injection na, imamassage po natin kasi may tendency lumabas yung hormone.
Ah, okay. Para ma-sure lang. Sir, ito, babae o lalaki yung nilagyan natin?
Lalaki po yan, lalaki.
Lalaki. Ang nilalagyan ng hormone is yung lalaki.
Both male and female po.
Ah, pareho.
Parehas po.
Tapos para sa din sila nangingitlog.
Hindi po. Ang sa breeding po niyan, ma'am, ano, simultaneously nagre-release ng eggs yung female. Ano, nagre-release ng eggs yung female, then simultaneously pine-fertilize ng male.
Ah, okay.
Then ang itlog nila is adhesive man, ibig sabihin dumidikit sila sa ano, Kung sa wild, sa mga submerged object, halimbawa mga kahoy, sa mga bato, doon nila dinidi.
Oo. Sa atin, ano ginagamit natin dito sa breeding?
So dito naman po, dito po natin nilalagay. So didikit siya sa gilid po.
Didikit siya doon sa gilid. Ah, okay. Sige, mamaya papakita natin kung saan doon sa breeding area nila. So, ito, lalaki. Pwede ko pong itry yan. Magsaksak.
Sige po.
Pero hindi ako sure, sir, kung ano ah.
<laughs> Sige po, ano lang po yan.
<laughs> Eh, wala naman po itong tinik na yung parang ano.
Konti lang, ano. Eh, ano mo muna rito, Joan.
Ah, tapos ito.
Ayan.
1, 2, 3, 4, 5.
Apo.
Tapos, ay!
So, mga kalahati lang po nung needle lang eh.
Kalahati ng needle.
Apo.
Ayan, teka, ayusin natin.
Then, 45 degrees po yung needle.
Ito pala yung problema ko. Hindi ako marunong magsaksak ng injection.
Huwag niyo munang hawakan, ma'am. Dito niyo po muna. Itusok niyo po muna.
Ah, itutusok muna natin.
Apo.
Sir, dito? Dito, ito.
Apo, jump, jump po. Apo.
Sorry.
Delikado na trabaho natin kay ma'am.
Ayan, tapos,
0.1 lang po. So, hanggang doon po sa 0.2.
0.2. Naramdaman ko nasasaktan siya.
Then, yan, yan.
Imamassage natin.
Habang hinuhugot niyo po.
Parang may future po ako dito ah. <laughs>
<laughs> Delikado trabaho natin kay ma'am.
Tapos, lalagay na natin siya dito sa, yan.
Up, dito po, para po ba.
So, ganun po siya katagal dapat yan, dapat dyan.
Dito ma'am, at least mga isang minuto, then lipat na po natin dito.
Oh. Ma'am Joanne, okay lang ba palitan kita pagkapagod ka na? <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Sige po.
<laughs>
<laughs> Para may future. Ah, ganun pala siya. Tapos, so yung babae sa kay lalaki na yan, ililipat natin dito.
Oh, ililipat na po dito.
After. So, 1 minute.
Then, halimbawa po, nag-inject tayo ngayon, mga anong oras na ba?
Ayan.
Mga 20, after 24 hours hanggang 24 to 30 hours, tsaka sila mag-i-spawn.
Sir John. Ah, 24 hours lang.
Mangingitlog.
So, ito sir, pagka ito, pinagsama na natin dito.
Opo, then nilalipat na po natin.
Ita-transfer lang natin dito.
Opo.
Tapos iwan natin siya, 24 hours.
Opo.
Pagbalik natin niya, may itlog na.
May itlog na po.
Oh. Tapos,
And after po, halimbawa, nangitlog na po siya, tatanggalin na po natin yung breeder. Hayaan na lang natin mag-hatch yung itlog.
yung itlog.
Hindi naman po siya makakalabas dito.
Ah, so yung itlog, iniiwan natin, yung breeder yung inaalis.
Opo.
Kasi kanina, nandun kami sa carp, yung breeder, kinuha muna namin yung itlog, nilipat namin, tapos ngayon, yung breeder dadalhin na ulit sa pond.
Oh, tas inalis yung breeder. Opo.
Oh. So ito mga 1 minute. Okay.
Kasi ito pong ayungin, kinukonsider ito as one freshwater species na merong tastiest flesh.
Oh. Anong luto po ang pwede dyan?
Pwede po yan, pwede po sinigang, paksiw, ganun po.
Pinangat.
Pwede rin po.
Parang masarap din yung pangat. <laughs> Kamyas. Sabi ng isda, kakatusok mo lang sa akin, gusto mo na akong kainin.
So although kahit sabihin natin na medyo may kamahalan sila, dito kasi sa Rizal, traditional food item sila. So yung merong mga galing ibang bansa, pag umuwi dito, iyan talaga yung Kaya dito po sa Tanay Rizal, pag pumunta kayo ng palengke na mga 7 a.m., wala na kayong makikitang malalaki.
Yan talaga yung inahain nila.
Maliliit na lang po yung mabibili nyo. Yung malalaki po yung mahal, ah.
Oh. Oo.
So, kahit ganun siya kamahal, talaga nabibili po.
Ah, kasi masarap. Ah. Ito po ba hindi dinadaing?
Dinadaing din po yan, ma'am.
Ah.
Dinadaing din po. Yung maliliit niyan.
Oo. Parang masarap din kasi siya idaing. So ngayon, sir, ilan na ang, halimbawa, nag-request ng mga fingerlings sa inyo, ilan ang nabibigyan natin ng mga fingerlings?
So sa ngayon, ma'am, ngayon, ma'am, ang ginagawa namin, nagkakaroon kami ng techno demo.
Nasusuplayan? Techno din.
So, kumukuha kami ng mga cooperators, then nilalagyan namin ng ayungin yung pond nila. So, tinitingnan namin kung alin bang feeds ang magandang gamitin, ilang ng mga stocking density, para matukoy natin. Then, saka natin ma-develop yung sa grow out naman po.
Ah, so ngayon wala pa tayong grow out. More on the demo.
Wala ni, more on techno demo pa lang po.
Techno demo tayo, oo. Matapos ang ilang minuto, sir, lilipat na natin to doon sa breeding.
Yes, ma'am, lipat na po natin. So, after mga 24
Akin na kamay lang din.
to 30 hours, mangingitlog na po siya.
Usually, sir, gaano kadami yung kaya niya i-produce na eggs?
Sa ano, ma'am, sa isang breeder po, ang 1 gram po ng itlog ng ayungin, nagre-range po na siya ng mga 1,500 hanggang 2,000 pieces.
Oh.
Isang 1 gram po na itlog.
So, since 2013, tama ba? 13 ang kayo nag-start.
Apo.
Madami na kayo na-produce.
Nitong ano lang po kami nag-ano, ma'am, talaga nag-start mag-induce 2015 na. Yung pong technology, 2012 po ata o 2013 po siya na-develop.
2015. Oo.
So, yun po.
Marami na kayo na-produce nun since 2015.
Marami na rin po. Yung iba po ginagamit namin sa Basil Project ng gobyerno na yung pong balik sigla sa ilog at lawa.
Ano yung Basel Project?
So, may mga kailugan tayo rito na nilalagyan namin ng ayungin.
Oh. Ano-anong mga ilog yun? Sa saang lugar?
Pangkaraniwan po, nagpaglagay na po kami sa, tsaka mga lawa po, sa Yambo Lake, tsaka
Oo. Yan. South area.
sa Laguna, then dito po sa Upland Tanay nakapaglagay na rin po sa mga kailugan po dito sa taas.
Sa north area, hindi nyo pa na-try?
Ang nangyayari po doon kasi may mga focal person kami from every region. Pag kailangan nila ng ayungin, pumupunta po sila rito or nagre-request po sila, then sila na po yung bahala. Halimbawa po, taga sa Paoay nakapaglagay na, Paoay Lake, nakapaglagay na po.
Power.
So nagre-request po sila ng ayungin fingerlings, kinukuha rito or minsan kami nagdadala, then doon namin pinakakawalan sa lugar nila, ma'am.
Dito sa center, nagpapalaki rin sila ng mga giant freshwater prawn o ulang.